Labanan ang mga scammer at manloloko. Ugaliing mag-CPR o check, protect, and report. Check. I smell phishing. Say no tayo sa mga ganitong panloloko.
Talagang X tayo sa panloloko at check na check sa ligtas na transaction.
Laging i-check ang mga natatanggap na tawag, text at email at kung kanino galing ang mga ito. I-check din kung lehitimo ang inyong binibisitang website. Protect. Protektahan ang inyong mahalaga at personal na impormasyon. Hep hep hep! Huwag ibibigay ang mahalagang impormasyon tulad ng inyong account number, PIN, at one-time password o OTP. Tandaan, hindi tatawag, magte-text o mag-i-email ang inyong mga bangko o financial institution para kunin ang inyong personal at financial information. Another security tip. Gumamit ng strong password para hindi ito madaling mahulaan ng mga manloloko. Iwasan din natin gamitin na password ang inyong birthday o pangalan. Report. Makipag-ugnayan sa inyong mga bangko at e-money issuer kapag may napapansing kahina-hinalang mga transaksyon o may problema ang inyong mga account. Makipag-ugnayan lamang sa mga opisyal na hotline at verified channel ng inyong mga bangko at financial institution. Para hindi mabiktima ng anumang scam o panloloko, gawin lang ang CPR o Check, Protect, and Report para sa mas ligtas na financial transactions.